Siguro naman lahat ng tao ay nakaranas na ng hindi magagandang relasyon o pagkakaibigan o pwede ring isang trabaho na sinisipsip at inuubos ang lakas mo. Ano man ito, makakatulong na tandaan na ang pag-alis o pagsuko ay isang option. Sa katunayan, may mga pagkakataon na ang paglayo ang pinaka-the best na gawin. Oo, maaaring isa ito sa pinakamahirap na bagay na gawin sa buhay. Lahat tayo ay may sariling mga dahilan kung bakit nananatili pa rin tayo sa mga hindi malusog na relasyon at sitwasyon. Minsan dahil sa emotional attachment o pwede rin dahil sa pinansyal, at kung minsan naman ay ayaw nating isuko ang isang bagay na labis nating pinaghirapan dahil nanghihinayang tayo. Pero alam ng mga introvert na meron tayong kapangyarihan sa ating sariling buhay. Hinding-hindi sila matatakot na isuko o layuan ng isang bagay. Bakit nga ba? Narito ang mga dahilan ng mga introvert kung bakit kahit kailan hindi sila matatakot na sumuko sa isang sitwasyon o sa isang tao. Number 1. Prioridad. Para sa mga introvert, ang pag-atras ay isang paraan para masuri muli ang lahat ng choices na nagawa nila hanggang sa puntong ito. Nagbibigay ito sa kanila ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at kung ano ang pinakamahusay para sa kanila. Bilang resulta, magiging mas malinaw ang kanilang mga prioridad at mga layunin at mas makikita kung ano ang pinakamahalaga. Nangangahulugan nito na kapag may dumating o isang bagong bagay na hindi nakakatugon sa mga standards nila, mas magiging madali para sa kanila na magsabi ng no nang hindi nakokonsensya o natatakot sa mga epekto. Number 2, panghihinayang. Alam ng mga introvert na kapag pinahintulutan nating maging bahagi ng ating buhay ang mga negatibong tao at mga toxic na sitwasyon, nanganganib tayong maging katulad nila o hahayaan silang hilahin tayo pababa. At ang pag-iipon ng sama ng loob ay makakastress lamang sa kanila at pinipigilan ang pagiging positibo sa kanilang buhay. Ang pag-alis ay isang paraan na makakatulong sa kanila na maiwasan ang panghihinayang na maaaring dulot ng pananatili. Nagbibigay daan din ito sa kanila na palayain ang mga negatibong emosyon at mga toxic na kaisipan na pumipigil sa kanilang paglago. Number 3, sarili. Ang iyong pagkakakilanlan ay mahalaga. Ang iyong sense of self ang pundasyon ng iyong buhay. At ito ay isang bagay na dapat pangalagaan sa lahat ng oras. Kapag gumawa tayo ng mga desisyon na makakakompromiso sa ating integridad at paggalang sa sarili, nanganganib mawala ang ating sarili sa proseso. Kaya para sa mga introvert, ang paglayo sa mga sitwasyong pwedeng makaapekto sa kanila ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling tapat sa kanilang sarili at mapanatili ang integridad ng kanilang pagkakakilanlan upang hindi sila maging isang taong hindi na nila nakikilala o hindi nila gusto. Ipinakikita nila na okay lang na gumawa ng isang bagay para sa kapakanan ng iyong sarili, kahit na nangangahulugan ito ng pagkabigo sa ibang tao.
Number 4, paninindigan. Ang pagsuko ay madalas na nakikita bilang isang tanda ng kahinaan, ngunit para sa mga introvert, ito ay isang tanda ng lakas. Isa sa pinakamahalagang aral na matututuhan mo sa paglayo ay kung paano manindigan para sa iyong sarili. Madaling hayaan ng ibang tao na kumontrol sa paligid natin kapag pakiramdam natin ay wala tayong kontrol sa isang sitwasyon. Ngunit kung palagi nating kinukonsinti ang hindi katanggap-tanggap na mga pag-uugali o pagtsatsagaan ng mga bagay na hindi okay sa atin, mawawala ang ating halaga bilang isang individual. Kaya tulad ng mga introvert, kapag handa ka at kaya mong lumayo sa isang hindi komportableng sitwasyon, ipinakikita nito sa iba na matatag ang iyong mga hangganan at irerespeto ka nila dahil dito. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Miguel Pajarillo. Sabi niya, "Hello Sir AP, true po lahat about sa introvert. Isa din po akong introvert. Wala po akong gana makipag-usap sa mga small talks. Mas gusto ko pa yung may mga value kaysa sa mga walang kwentang bagay. Shoutout nga pala sa mga katulad kong introvert." Sabi naman ni Miss She, "KJ ka, nasa ibang mundo siya. Minsan ka lang magsalita pero may laman. Gusto niya lagi mapag-isa." Ito ang naririnig ko sa mga nakakakilala sa akin. Hinahayaan ko na lang sila dahil lalo kong naiintindihan ang pagiging introvert ko nung nakilala ko si Lord. Bilang Christian introvert, hindi po kami dapat manatili na tahimik dahil kailangan din po na i-share ang love ni Lord sa mga strangers. Thank you so much po, sir. Marami ako natutunan. God bless at praying for more subs. Ayon naman kay CJ123, introvert ako simula pagkabata. Madalas nga akong mahusgahan bilang mahiyain kung minsan tinatanga pa ako ng iba. Pero ramdam kong nabibigla sila pag nabasag ang katahimikan ko. Parang di nila inaasahan na sa akin magmumula ang ganong mga ideya at pag-iisip. At ayon naman kay No Jabez, marami sa mga tao tinanggap na ang LGBTQ sa lipunan at naiintindihan nila kung anong pagkatao, damdamin at pag-iisip ang meron sila. Pero bakit ang mga introvert, maraming tao pa rin ang hindi makaintindi sa pagkatao at pag-iisip namin? Bakit kaya? Tao rin naman kami ah. At shoutout kay Otila Sorman Lapas, Dong Chan, Shawarmi, Franz Turkishu, at kay Paul Eliakim F. Saldoga. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 5. Control. Kapag naipit tayo sa mga sitwasyon, madalas hindi natin naiisip kung gaano karaming enerhiya at emosyon ang inilalagay natin sa kanila. Kaya pag nalagay sa ganitong mga sitwasyon ang mga introvert, ang pag-alis, kahit na ito ay pansamantala, ang magbibigay sa kanila ng kalayaan at espasyo upang gumawa ng mga pagbabago. Isa itong desisyon na ibabalik sila sa kontrol sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pagbabalik ng kanilang focus.
Number 6, kumpiyansa. Kapag ikaw ay nasa isang hindi malusog na sitwasyon at sinusubukang magpasya kung mahalaga ba ito o hindi, madaling nadidistract sa pag-aalala tungkol sa kung ano ang iisipin ng iba. Maaari tayong mag-alala dahil pwede tayong i-criticize, husgahan o hamakin ng mga tao para sa ating mga desisyon. Ngunit para sa mga introvert, kailangan ng tapang at lakas ng loob na kilalanin kapag may hindi maganda para sa'yo. Maging ito ay isang relasyon, career o anumang bagay. Sa makatuwid, ang pag-alis ay maaaring maging tunay na empowering sa parehong paraan ng pananatili sa isang sitwasyong alam nilang tama para sa kanila. Itinuturo din ito sa mga introvert na magtiwala sa kanilang mga desisyon na tumutulong sa pagbuo ng pagpapahalaga sa sarili. Number 7, choices. Minsan ang paglayo sa isang bagay ay parang isang kawalan kahit na alam mong masama ang sitwasyon para sa'yo. Ngunit ang katotohanan, kahit anong mangyari, palaging may iba pang mga choices. Kailangan mo lang silang hanapin. Ang pagsuko at paglayo para sa mga introvert ang nagbibigay ng espasyo para sa mas magandang darating sa kanila. Nagbibigay ito ng puwang para sa mga bagong tao, hilig, karanasan at mga pagkakataon. Madalas nating sinusubukan na bigyang katwiran ang pananatili sa isang toxic na sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasabi sa ating sarili na wala nang mas mahusay pang darating. Ngunit ang pag-alis ang magpapaalala sa atin ng lahat ng mga posibilidad na maaaring naghihintay sa atin kung tayo ay mananalig sa pagbabago. At number 8, self-worth. Para sa mga introvert, kapag lumayo ka sa isang bagay, hindi ka talaga sumusuko. Pinipili mo lang makita ang sarili mong halaga. Nagpapadala ito ng isang malinaw na mensahe na hindi sila dapat samantalahin. Mas pinahahalagahan nila ang kanilang sarili at ang kanilang oras kaysa sa kung anuman ang inaalok sa kanila. Nangangahulugan ito na hindi tatanggap ang mga introvert ng mas mababa sa kung ano ang nararapat para sa kanila. Ang kanilang pagpayag na lumayo ang magpapakita sa iba kung gaano nila pinahahalagahan ang kanilang sarili at tinitiyak na tinatrato sila ng naaayon. Hindi mo kailangan manatiling nakakulong sa mga sitwasyon o relasyon na hindi gumagana. Minsan mas mabuti pang sumuko kaysa manatili at lumaban. Ang pagpayag na sumuko o lumayo ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na baguhin ang mga pattern ng negatibong pag-uugali at lumikha ng isang bagay na mas mahusay. Sa huli, kailangan mong timbangin ang mga kalamangan at kahinaan at pagkatapos ay magpasya kung ano ang pinakamainam para sa'yo. Alam mo ba na pag ginawa mo ang mga bagay na ito sa isang tahimik na tao, siguradong magkakasundo kayo? Panoorin mo dito.